Hello guys. Ayan, tapos na akong maglinis. Lagay ko na yung mga gamit namin dito sa box. Ayan. Kasi maglilipat na kami ng bahay. Tapos, ayan. Ang dami kong, ang dami kong ginawa. Ang sakit na ng paa ko. Ayan ba yung camera? Dati merong lamisa dyan. Tinanggal ko. Nilagay ko sa car park. Ngayon, yung mga kailangan lang namin ang nilagay ko dyan. Yung iba, tinapon ko na kasi wala na rin namang gamit yun. So, ito yung aking mga na, ito yung aking mga na ano na, oh, na box na. Yan. Na box na. Kaya yung aking paa, sobrang sakit na guys. Grabe yung gulo ng bahay namin dito. Ayan. Kasi nga, maglilipat na kami ng bahay. So, hindi madali maglipat ng bahay kasi napaka sobrang dami ng gamit. Ayan pa, oh, ang dami. Ayan. Elastic ko na rin yung mga hanger sa wakas. Natanggalan na rin dito ng lamisa kasi dati dyan, puno talaga yan. Puno yan dyan. Ngayon, nawala na kasi tinanggal ko na. Tapos binaras ko yung sahig, so malinis na siya. Wala na siyang tae ng mga ip, ang tawag nito, tae ng mga butiki. So yun guys, tapos na ako. Tapos na ako nag-shower kasi sobrang init saka ang dumi-dumi ko kasi nga nagligpit ako ako. Katatapos ko lang mag-box ng mga gamit. Tapos ang bibigat pa ng aking binubuhat. Ngayon, medyo magre-relax ako kasi sobrang sakit yung paa ko. Yung paa ko, pilay yata ito yung paa ko. Dali nga guys, pilay yata yung paa ko. Bumili ako ng Efficascent doon sa plaza kasi sobrang sakit talaga ng paa ko. Eh kanina kasi pumunta ako doon sa pumunta ako doon sa sa orchard kasi may pina pinaano yung alaga ko na pilot, may pinahatid doon. Ngayon, dumaan ako sa plaza, bumili ako ng Efficascent. Ito yung binili kong Efficascent. Oh, ay, sobrang sakit talaga ng katawan ko guys. Ito yung binili kong Efficascent. Ang bili ko nito ay five dollars. Mahal. Ha? five dollars to? Pero malaki siya. Ang five dollars, ano na eh. Piso na naman, na-convert na naman ako. Nasa two hundred five dollars. So, two hundred plus. Ha? two hundred plus na to? Kaysa naman wala akong gamitin, di ba?
Hmm, bango talaga. Kasi yung paa ko ba, ito. Ito. Natapilok kasi ako, nahulog ako sa hagdan ng pangalawang baitang. Natapilok ako two months ago. Ito, ang sakit talaga nito. Hindi siya nagamot sa doktor. Nagpa-doktor ako noon. Hindi siya nagamot. Sabi niya, pag sumakit pa daw, dalhin ko daw sa hospital, ipa-x-ray ko yung paa ko. Eh, hindi na ako bumalik sa, hindi ako pumunta ng hospital kasi wala naman, hindi man mamaga yung paa ko. Masakit lang siya. Hindi tumalab doon sa gamot. Ano to siguro guys, yung alam niyo sa atin, di ba pag napipilay, kailangan hilutin siya ng marunong talaga maghilot. Ito siguro yun. Ito, sobrang sakit dito. Dito banda siya. At parang nangingitim. Yan. Yan. Dito banda siya, oh. Sobrang sakit to dito, oh. Tinitiis ko lang to. Lalo pag pinipisil ko, sobrang sakit. Siguro nga, pilay ito siya. Hindi lang siya na ano. Hindi ko lang siya nahihilot. Kasi iba kasi yung hilot natin kaysa doon talaga sa marunong maghilot talaga ng pilay. Yung, yung manghihilot talaga, gagaling talaga. Marunong kasi talaga sila. Dito, ginaganon-ganon ko lang siya. Sobrang sakit at least. Hmm, bango. Gustong gusto ko yung amoy ng Efficascent. Tsaka maanghang siya. Parang, ba't parang lumulubog yung dito ko? Yan. Bakit parang lumulubog? Mentol na maanghang. Sana gumaling na itong paa ko. Kasi pag gabi, hihilutin ko siya. Tapos pagkabukas, nagtatrabaho ako, nababasa din. Kaya useless din siguro. Kailangan siguro ito, hindi ko basahin. Paano naman hindi ko magbasa kasi naglilinis ako. Tubig hinawakan ko. Tapos maligo. Pag umakyat ako sa taas, tubig na talaga hinawakan ko. Kasi una pa lang sa kusina. Maglinis na ako sa kusina. Pero wala man sila dito. Ako lang mag-isa. Two weeks silang nasa China. Ako lang dito.
Parang namaga siya guys. Mm. Parang namaga oh. Dito banda. Paano kaya to siya? Wala naman kasing manghihilot dito ng napilay. Parang hindi maanghang. Parang hindi maanghang. Parang hindi lang natalab sa paa ko. Kanina ko pa talaga to. Ah, maanghang, tumatalab sa ilong ko. Kanina ko pa talaga to siya gustong imasimasin yung aking paa. Kaso, trabaho ko doon sa <laughs> trabaho ko sa labas, nag nagbabox ako ng mga gamit. Ito oh, sobrang sakit. Paano kaya to siya gagaling? Yung sa may buto kasi siya masakit. Isip ko naman, pag pinahilot ko dito na yung Chinese maghilot, tapos di marunong maghilot, baka naman lalong mapili at di ako makalakad. Hmm? Bakit parang namaga yung buto? Hindi man yung, hindi man ganun yung isa. Ito namaga oh. Namaga siya. Ano ito? Bakit namaga? Ito, parang ito na, oh, namaga siya oh. Ito. Oh, kita nyo yan? Ito, namaga oh. Namaga ito. Ang hirap talaga ng tumatanda na, no? Kasi, walang, lalo na kapag nagtatrabaho ka dito. Kulang mag-isa, sarili mo, hihilutin mo. Tapos wala ka ng nanay na tatawagin. So sad. Hindi tulad nung may nanay ka pa na tatawag ni nanay sa akin. Ah, sakit talaga. Bakit kaya guys?
Sinusubukan buksan yung Facebook ko ba? Mayroon naglal mayroon nagbubukas ng Facebook ko, hindi mabuksan-buksan kasi kailangan ng code. Daming mga hacker. Bakit kaya may mga taong gano'n, ano? Kikialam ng hindi sa kanila. Pero ako hindi naman ako nakikialam sa buhay ng iba. Gumawa ka lang ng kabutihan. May Diyos na nakatingin, di ba? Ay, naku. Parang, parang walang improve ah. Gabi na dito guys, mag-aalas diyes na ako. Anong oras na? nine fifty. Pareho lang yung oras dito sa Singapore tsaka sa Pilipinas. Dapat ganitong oras, hindi na ako nagtatrabaho kung wala akong ginagawa sa labas. Kaso, nisip ko bukas gagawin ko rin. Sayang ano, para matapos ko na kaagad. Bukas ang dami kong plantsahin. So, yan lang guys. Hilutin ko uli yung isa kong paa. Para mag-balance yung <laughs> yung tawag niya. Mag-balance, gumaling pareho. So, yan lang guys. Maraming salamat sa inyo. Follow for more. Bye. Good night.